Ayan na mga idol, ah, mag-update po tayo dito sa ating project, dito sa Cainta Rizal project. Yan, dito sa ating pininturahan ng flat latex. Ayan, ah, huwag niyo na rin po sana kalimutan na subscribe at paki-like na rin po ng ating video. Yan, samahan niyo po ako. Let's go! Yan na mga idol, ah, uh, flat na po natin, uh, flat latex na natin yung ating uh, wall dito sa pocket sa hagdan. Yan, uh, lahat po yan na uh, na flat latex na to. Itong mga baba na yan na ano, kakating-katingan na lang natin yan yung mga gilid na yan kasi uh, didikit tayo sa tiles. Yan o, mga paikot na yan. Uh, tapos na rin natin yan mga uh, flat latex. Yan, meron pa po tayong mga kagaya niyan, uh, katingan na lang natin yan bukas. Yan. Ito po, hallway lang po ito ng hagdan packet sa fourth floor. Ito lang po ang ating uh, uh, pin pininturahan. Yan, ito. Yung dito. Tapos na natin na malagyan ng ano. Tapos dito, maybe. Ito, i-retouch natin to. Uh, lalagyan ulit natin yan ng flat na lang. Kasi, uh, pahuli na natin yung gagawin. Inuna lang natin itong mga ano na to. Kaya, yan. Yan dito. Ganun din, uh, medyo maganda na din dito sa, ito po, third floor na to. Bali, ang pininturahan pa lang natin, itong hallway ng papunta ng third floor, hagdan sa stairs. Yan. Naka-flat, ano po yan. Ito, punasan natin ng basahan. Na konti kasi madumi, tapos uh, lilihain natin. Kasi pag niliya lang, tapos hindi pinunasan ng basahan, maalikabok pa rin. Yan. Bago natin i-flat, uh, walang alikabok. Pero yan po mga wall na yan, tapos na natin ma-flat. Mapinturahan. Yan, dito naman tayo sa fourth pocket na ng fourth floor. Yan. At tapos na po natin to. Okay. Yan. Mga idol, ito po yung ating mga nagawa dito sa ating hallway. Ito po dito. Ayan, hindi pa natin ito napipinturahan. Yung may mga ano na yan. Ah, dito naman tayo magpipintura. Kasunod, tatapusin lang muna natin yung hallway. Tapos yung mga ganyan na maludumi, pupunasan. Tapos pipinturahan natin. Yan, ah, okay na. Tapos uh, mag-semi-gloss na tayo. Pwede na natin yan, nakapatungan ng semi-gloss. Ha. Yan.
Tapos ito, ano na to, uh, pipinturahan din natin para magandang tignan. Yan. Uh, sunod na natin yan yung gagawin. Tatapusin lang muna natin yung hallway bago dito. Tignan naman natin yung kinabit natin dito sa may kitchen. Ito, nakabit na natin yung plain sheet natin na ginawa nung nakaraan. Ayan, uh, tubular na one by one. Tapos kinabitan natin ng plain sheet. Yan, tapos ito, uh, binabalakan ng may-ari, i-glass na lang. Uh, yung open na yan. Para nakikita niya nga yung maganda dyan ang tanawin. Yan, pipinturahan din natin yan. Pagkatapos natin na uh, isasabay na natin yan dun sa gate na tinakpan natin doon bago tapos ito. Yan. Tapos ito, uh, ibubutas na lang natin dyan. Eh, elbow natin dito kasi ventilation daw yan. Ay tatapos na lang natin dyan sa plain sheet para hindi naman naka-eyesore dyan kasi maglibi, maglalagay dito ng glass sa parte na to. Yan. Tapos ah, pipinturahan na lang natin yan. Yan mga boss, yan ang update natin dito sa ating ginagawa sa Cainta Rizal Project. Yan. Uh, yan na po ang ating update. Yan, maraming maraming salamat po and God bless sa inyo. Salamat po.